Senado naman, Senator Joel Villanueva ay tinangging nagkaroon ng transaksyon sa dating district engineer ng Bulacan kaugnay sa flood control projects. Kasama mo sa balita, Radyoman Conde Bata, Conde.
RMN Live Report.
Mariing itinanggi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na nagkaroon siya ng transaksyon kay dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara na inimbestigahan at nadidiin ngayon sa mga ghost flood control project sa lalawigan ng Bulacan. Inamin ni Villanueva na kakilala niya si Alcantara dahil ito'y kababayan niya, pero hindi siya kailanman nagkaroon ng transaksyon dito dahil hindi naman siya nagpondo ng flood control project. Giit ng senador, bahagi ito ng demolition job at modus operandi para iugnay siya kay Alcantara na nakitang kasama niya at ng kanyang kapatid sa mga litrato at sa ilang video sa mga public events sa Bulacan. Handa rin ang mambabatas na magbahagi ng video at larawan na magpapakita na hindi lang siya ang opisyal ng pamahalaan na kasama ni Alcantara sa ilang official events. Kaya tanong ni Villanueva ay bakit siya lamang ang itinuturo at idinidiin sa issue.
Wala kayong transaction po
Ang transaction is, what is transaction? And <laughs> again, this is unfortunately, no, this will again be <laughs> used by fake news peddlers, no? Ano ba yung transaction? District engineer siya. Lahat ng senador, lahat ng secretary na pumunta sa presidente ng Pilipinas, nandun, nakakasama siya. So, yun ba is an evidence na sangkot? Bakit si Joel lang yung tinuturo? Bibigyan ko kayong lahat ng picture nilang lahat. Bibigyan ko kayong lahat ng video nilang lahat. So, bakit? Bakit ako? Bakit ako? Kasi nagpapagulo sila. Gusto nilang guluhin.
Yan ang pahayag ni Senator Joel Villanueva. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak RMN.